Pak ano. Oh, sunod-sunod. Sunod-sunod na ang malaway. Ayan oh. Oh, tambong at malaway oh. Ayan. Halos lahat po ng lambat na may laman. Hanggang ilalim po yan. Ayan, hanggang sa ilalim din po may isda. Tambong at malaway po yung huli namin ngayon. Bali, tapat po kami ng Taingon. Ayun. Tapos dito naman sa kulong-kulong. Yan dyan sa may kulong-kulong. Tapos bandaron naman ay yung bayan. Ayan po yung bayan ng San Francisco, Quezon. Ayan. Nakachamba po kami. Malaway, tambong. Ang dami. Para pong kalamyas. Ang ganda tingnan oh. Namumuti sa lambat. Ayan na. Ang ganda po ng sikat ng araw. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, pa tatlong bantasan na po yung nahila namin. Tuloy-tuloy po ang ano, yung salang po ng isda. Oh, meron pa sa ilalim. Bagong ano na, ano lang po ito, bagong spot sa areang ito. Yan. Ito yung Taingon, yung busdak, tapos yung uh, kulong-kulong. Yun po. Yan, may malaking isda sa ilalim. Kalapato yata yan. Yan, kalapato siguro. Nadali din. Ayan, dalawang piraso. Upya. Uy, pakan. Pakan saka manitis. Ayan pa sa ilalim. Kalapato siguro yan. Tingnan po natin kung kalapato. Eh, malaking alamag na yan. Oop. Uy, pakan. O, kalapato nga. Ayan po, kalapato.
Bantasan. Isa na lang. May isda pa uli. Yun, tambong. Ang lapad po ng malaway. Yan po yung malaway po sa amin. Yung ganyan, no. Pakita mo nga ito eh. Yung malaki. Yan po, yan pong malaway sa amin. Na nagalaway po yung buong katawan. Kaya malaway ang tawag. Yan, kapakan uli, oh. Ah, sige, duruhi. Bungkus siyang kuan, pakan. Man, naroon po uli sa ano, sa ilalim mo. Galamag. Kami lang po dito, sulo. Sulong bangka. So, wala po kaming katabi dito. Yan, wala po kaming katabi. Yan, wala. Nadali din. Ayun, may kalapato yata. Yun. Wala, tuloy-tuloy. Malaway, ah, malaway pa rin. Ayun pa, sa ilalim ho. Ayun po. Naroon pa po sa ilalim. Ayan. Namumuti, ah. Parang kalamyas na po. Oh. Ayun, oh. Malapad ang ano, yung malaway. Ayan, oh. Malapad. Laglag, ah. May halo naman po siya, kalapato, pakan. Tapos doon po sa ilalim may huli po kami na ano, na lapis, kung tawagin po sa amin. Pasoy mo ng sagwan to at balagbag ng bangka. Yun. Ayan, silalim. Oo. Ah. Sunod-sunod.
Malaway, tambong. Oh, nalaglag na. Ito'y nahulog oh. Ayun. Nahulog. Kunin po natin. Aray. Ayan. Ayan po yung malaway. Puging-pugi oh. Malaway. Gulpin dumi lang po ng ano, yung lambat namin oh. Gawa po ng ano yan, agos. Kaya madumi yung lambat. Tawag sa amin ay malatak. Yun po, sa ilalim oh. Yung kita po ninyo. Parang yero. Ayan na. Mm. Ayan, bungkus. Oh. Ay, may kasama pang manitis, oh, malaglag. Oh, ayun, nalaglag na nga. Oh, naron. Oh, sumabit. <laughs> Nalaglag, sumabit uli. Oh, bungkus. Isang linggo po namin laot. So, ngayon lang po kami nakabawi. Ayun, oh, tingin. Oh, sarap po sa inihaw yan. Tingin. Ayun pa, sa ilalim, oh. Nawala yung pakan. Nawala po yung pakan. Puro ano po siya, malaway. Hmm, ayun pa. Oh, dami nito. Bali yung karga po namin ay limang bantasan lang po yan. So bali isang bantasan na lang po yung hihilahin. Ayun po yung buya namin, oh. Yun, yung maliit na kuno yun. Styro.
Yun, may ubod. Ay, may igat po. May huli po kaming igat. Ay, ang ginhawa po niyan sa ano, sa gata. Oh, boy pa. Ubod, igat. Ano yan, lumahan. Si. Ay, Tarzan, lumahan oh. Yun oh. Wow. Lumahan, isang piraso. Uy. Kadali. Ayun pa sa ilalim. Ay, manitis. Madalang na dito, banda rito. Hmm, silalim oh. Madalang po banda rito sa tabi.